Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, lima ng Marso. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, Humingi ka sa akin ng palatandaan. Maging sa kalaliman ng Seoul o sa kaitaasan ng langit. Sumagot si Akas, Hindi po ako hingi. Hindi ko susubukin ng Panginoon. Sinabi ni Isayas, Pakinggan mo, sambahayan ni David, kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglili ang isang dalaga at mga nganak ng lalaki at ito'y tatawaging Emmanuel, sapagkat ang Diyos ay suma sa atin. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang mga panghandog pati mga hain at ang mga hayop na handang sunugin hindi mo na ibig sa dambana dalhin upang iyong salay iyong patawarin. Sa halip, ang iyong kalob sa akin ay ang pandinig ko upang ikay dinggin. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Kaya ang tugon ko, ako'y naririto. Nasa kautusan ang mga turo mo, ang nais kong sundi iyong kalooban. Aking itatago sa puso ang aral. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang pagliligtas mo'y aking inihayag saan man magtipon ang iyong mga anak. Di ako titigil ng pagpapahayag. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang pagliligtas mo'y ipinagsasabi. Di ko inilihim sa aking sarili, pati pagtulong mo't pag-ibig na tapat sa mga lingkod mo'y isinisiwalat. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ikalawang pagbasa Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo Mga kapatid, ang dugo ng mga toro at ng mga kambing ay hindi makapapawi ng mga kasalanan. Dahil diyan, nang si Cristo ay manawag sa sanlibutan, sinabi niya sa Diyos, Ang mga hayin at handog na mga hayop ay hindi mo ibig. Kaya't inianda mo ang aking katawan upang maging hain. Hindi mo kinalugdan ang mga handog na susunugin at ang mga handog dahil sa kasalanan. Kaya't aking sinabi, narito ako, O Diyos, upang tutdin ang iyong kalooban ayon sa nasusulat sa kasulatan tungkol sa akin. Sinabi muna niya, hindi mo inibig o kinalugdan ang mga hain at handog na mga hayop, mga handog na susunugin at mga handog dahil sa kasalanan. Bagamat ito inihahandog ayon sa kautusan, sa kanya sinabi, Narito ako upang tupdin ang iyong kalooban. Inalis ng Diyos ang unang handog na pinalitan ng handog ni Kristo. At dahil sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos, Nilinis tayo ni Yeso Kristo sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng minsang paghahandog ng kanyang sarili at tiyoy sa na. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Awit pambungad sa mabuting balita Purihin ang pong Yesus Salita ng Amang Diyos mula sa langit na naog Naging tao sa pagsakop sa sala ng san sinukob. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea. Sa isang dalaga ng pangalay Maria, siya'y nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buwat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng Anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito, Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Suma sa iyo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at mga ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawagin anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa ang ni Jacob magpakailanman at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paanong mangyayari ito gayong ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel. Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth. Alam ng lahat na si Baog, ngunit naglihis sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon, ikaanim na buwan na ng kanyang pagdadalan tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi at nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,